What's up, what's up mga kaibigan? So ayan na nga, nakalabas tayo sa Astoria, Palawan at uh, ngayon ay papunta tayo sa El Nido, Palawan. So ayan, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga ipinagmamalaki ng Palawan ay ang kanilang kalsada. As you can see, ayan oh, napakalinis, walang kalat at napakaluwang. Ayan, kaya naman ay as promised, ay uh, sabi ko nga is marami tayong side trip. Kaya una naming pupuntahan ngayon ay ang Visan, San Vicente View Deck. Ayan. Kaya let's go!
Sabi ko na, abutin pa one fifty.
Yes, and we are here at Vicente Big Point, Palawan. Alright. So, ayan, ang ganda ng view. Ikot ko lang kayo para makita nyo ang view na napakaganda. Ayan. May bundok, tas mayroong dagat. Oh.
Ako na lang.
Next. At syempre, hindi talaga nawawala ang picturan kapag mayroon pinupuntahang magagandang lugar.
Eh, dito ka dumaan, no?
Kaya, picture-picture muna.
Sa kabila.
And that's it. Photoshoot done at San Vicente View Deck.
Next.
Kaya naman ay nandito kami ngayon sa next stopover namin ang
Ayan, at dahil nandito kami sa Taytay. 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 Ah, Taytay Palawan. Syempre, magkaiba yung Taytay Rizal sa Taytay Palawan. So, ganito po yung ano, yung makikita niyo, oh, di ba? Pero, syempre, naka I love Baguio kami.
Girl, nahagip na naman tayo, girl.
<laughs> So, alright. So, yung ipapasyal namin kayo dito sa Taytay, Palawan.
Yan, at mahangin dito, overlooking ang, syempre, hindi mawawala ang dagat, karagatan, at dito daw ay,
Nung unang panahon po, ito yung taguan ng mga Kastila.
ah,
Pag dito po yung mga kalaban, yan po yung kwarto nila, yung ginasaitan ng mga kalaban nila yan.
oo. So, tinatapon dyan sa dagat.
Ano po, dito po, may butas po doon, doon daw ginaano, sinusunog.
Hmm, yung pinapatay nilang, ano yung mga Pilipino?
Opo, Pilipino.
Oh. Kaya naging, na, naging, ku, anong pangalan niya? Kuta.
Kuta, Fort Santa Isabel.
Kuta. Kuta, ayun.
Kuta po ng Santa Isabel.
Oo. So,
fifteen sixty-seven, so ano na, three hundred sixty-seven years old.
oo. So, ito, ito mismo.
Opo.
Ito, yung taguan nila.
Opo, yan. Simbahan na ngayon.
Mm. Oh, alright. So, noon, taguan ng mga Kastila, pero ngayon, simbahan na siya ngayon.
Grupo po. Picturean ko po kayong grupo dyan.
Oo, mamaya po.
One,
Yun. So, ayan.
one, two,
Dito sa harap ng simbahan na to na noon ay kuta, yan ay, eh, yun.
Eh.
Ang ganda. Alright. Ang ganda ng dagat.
Yan na po kanina yung doon, yun, ano, binapicture, ano, yun, yun na yung pavilion.
Yun. Ay, ang ano po?
Pavilion Beach.
Oh, doon ang Pavilion Beach.
Yan. Yung may mga ano ng Balinsasayao, yung mga pugad. Yan ang kinukunan ng yaman.
Mhm. Yun. So, may ano dyan.
Opo, may, opo, yung ano ng mga ano, Balinsasayao.
Treasure. Yun. Yan. Ikutin po natin. At syempre, pagpunta nyo dito ay merong entrance fee na eighty pesos per head. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Anong pangalan yan? Bakit siya may bulaklak na puno naman siya?
Bango. Kalachuchi.
Ay, orchid.
Kalachuchi po ito.
Ahay, hindi pala wrong ako. Kalachuchi. Kalachuchi daw pala siya.
Tignan niyo po dito sa ano.
So, puno siya na meron siyang bulaklak. Mm, ang bango nga.
Pag mawala na yung, pag wala ng mga dahon niya, puro na yung bulaklak.
Oh.
Kalachuchi, yarn, ganda.
Uy, andun yung kanyon.
May butas po yan dyan, dyan nila ginalagay yung bala, tapos sinisihan.
At ito ang ibabala natin sa kanyon. <laughs>
La.
Say, ano po yung saitan?
Saitan, dyan po sila nagara, pag, oh, tower na ma, pag nandyan ang kalaban niya, ang silipan nila.
Yung parang tower na ano.
Oh.
Hello, miss. Turn on.
Ikaw yung ititira. Ganon kasi yung mga kanyon sa amin, doon sa Grande.
Ay,
Kasya kami doon sa may Nakaganon ka sa pag-picture. Maliliit pala yung mga gantong kanyon pala.
Ma'am, ikaw din.
Oo nga.
Tingnan mo. Ito, pa-picture tayo dito ba?
Ayun ang Taytay, oh. Kitang-kita doon, oh.
Ayun, oh, yan, oh, Taytay.
Alright. Dito daw itinatapon yung mga patay kapag may pinapatay na ano, Pilipino ng mga Kastila nung unang panahon ng mga Kastila. Ayan. So, ayan ang flag nila natin. And then, ayan, punta tayo sa taas para ipakita sa inyo ang ay! Nakala ko, eh, dyan, nandyan na yung daan.
Ito po nun ang kawa po gina, ano ng ginalagaan ng ano.
Ay! So, as, anong ano niluluto nila sa kawa?
Yung taba ng mga hayop po. Tapos, opo, nga ibabanli daw po sa mga daanan nga hindi makaakyat.
Taba ng mga hayop na ginagawang sa mga ah, iba ginagawa ang dyan daw ang taba ng mga hayop para ibanlaw?
Opo, opo. Mm. Mm, gina, mm, ibanli,
Banli.
Ibanli.
banli sa mga kalaban para hindi makaakyat.
Ah, ibanli sa mga kalab.
Yung ma-boil yung ano, ma, ma- ano, nabanlian.
Ah.
Ano na ang Tagalog nun?
Banli, ano bang banli?
Yung mainit kumukulo yun, pag, pag binuhos sa'yo, ma- mababan, yung
Oo, yun. Oo. Oo, yun. Malapnos.
Ah, malalapnos.
malalapnos.
Alright. So, maintindihan ko ng banli is malalapnos.
Yes.
O ngayon, alright, ay papasok tayo sa, sa museum. Ito ang museum ng ano.
Oo, meron man dito noon maliit yung gano'n lang siya. O,
Ah, ganyan yung itsura niya dati.
Ayan yung po yung bala.
opo, yun dati, yan.
Yan yung mukha niya.
Ay, nasa, nasa loob siya ng ano.
May ganito po siya? Dagat. Saan po ito?
Oh, so, ito yung pang kring-kring nila kung may kalaban.
Yun sa baba. Sa baba yan.
Sa baba daw tong
Oh,
Binigyan ko ng...
ganito.
may meaning po yan.
Doon sa ano? Grabe.
Ito po ate, yung pang batingting nila kung may kalaban parating.
Mm, yan ang board.
May, may ano, may, ba- may bitaw na siya.
Hmm. Tapos, ito yung bala talaga? Ito yung bala niya?
Bala ng kanyon.
Opo, yan ang bala ng kanyon. May mga maliit pa kami pero wala na.
Ay, oy, hands off daw.
Yan.
Dito naman po, ano dito?
Ayan.
Dati, ano po yan, yan pa rin.
But, hands off. Ayan, so.
Kaso lang, ginagawa mo na ano, samantala kasi i-renovate.
Ayan.
Ito po yung dating mga blue.
Museum of Puerto Santa Isabel.
Ay, ganito siya dati.
So, ayan, i- ano nyo na lang po.
Ang ganda niya dati, oh.
I-post nyo na lang kung gusto nyong basahin.
Ang ganda, oh.
Okay. So, ayan.
Init.
Kingdom of Taytay. And then, building the island fortress. O, yan, oh. Yung pinagpictura namin kanina, yan yung itsura niya noon.
Ay, restoration project to, ma'am. Igaganto daw siya.
Oo. So, sabi niya dito, life in the fort.
Igaganto daw. Oo.
Ayan. Spirit of nationalism.
And American Colonial Rule. Ayan. So, ayan. Basahin nyo na lang po. Post nyo na lang kung gusto nyo basahin. So, ayan. I love Taytay. So, ayan. Ay. Ay, iniwan na ako. <laughs>
Bulaga! At ayan na nga, ako na lang ang naiwan pala, kaya naman ay tayo na magmadali ay bumaba.
Alright, so baba na po tayo. Tayo ay bababa na.
Let's go!
Dahil ang init-init na. Yan, ito po yung reception. Reception!
Sobrang appreciate niya yung mga dagat.
Ay, ako bang inaantay? O, ito na po. Andito na po.
One,